Kung nasa kalagayan ka ngayon na parang binabaliwala ka niya, na kahit anong subok pagpupursige mo ay hindi ka niya inuuna, hindi ka priority, nasa tamang vlog at channel ka, utol, dahil yan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Ano ang mga kadahilanan nito at ano ang pwede mong gawin nang sa ganon ay i-top priority ka niya? Maganda pag-usapan ito mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back! Ngayong araw na to mga utol ay muli na naman po tayo magbibigay ng susi, teknik, kung ano ang pwede mong gawin kung halimbawang hindi ka niya pinapriority, binabaliwala ka. Una sa lahat, iwasan mong magkaroon ka ng panic, maging panic mode. Dahil the more na nagpapanik ka rito mga utol, the more na nalilito ka, the more na nagkakaroon ka ng tensyon at may tendency ka tuloy na magkamali sa mga dapat mong gawin. Kasi ang pakiramdam natin pag ikaw ay binabaliwala, technically, binabasura ka. Pagka halimbawang nafe-feel natin ito, of course, ay natataranta po tayo. Ang nagiging solusyon tuloy, hahabol tayo, makikiusap tayo, at malamang na makakreate pa tayo ng stress at problema. Ito po ay mali mga utol dahil hindi po ito ang tamang approach kung halimbawang tayo nga po ay binabaliwala. We have to understand human nature, yung dynamics ng pagbabaliwala, or even sabihin na nga po natin na hindi ka priority, dapat alam po natin kung paano po natin i-handle. Madalas naririnig nyo pag ang tao ay binabasura ka, better to walk away. Dahil the more na mararamdaman niya na finifix mo ang problema, naturally, bababa ang tingin niya sa'yo. Pero paano kung you don't want to live and you want to stay at gusto mo pang subukan para wala kang tanong na what if in the future, yung relationship mo sa kanya mga utol? Paano kung ganon? Alam dapat natin mga utol na your desire na ikaw ay i-priority will simply be based on your own need of security. Ito lang naman mga utol, kung ano yung kailangan mo eh. Yung iba naman po kasi nakokontento lang. So for example, isang araw na nakikita kayo, tapos ibang araw naman ay busy siya. Pero yung iba kasi mga utol nagdidemand na araw-araw kailangan lagi nandito mga kapatid. Ito po ay mali. Dahil ang mangyayari nito of course ay magiging very accommodating at available ka sa kanya. Kaya kahulihan, siya po ay nawawala ng gana, nawawala ng challenge, at mararamdaman nga po niya na napakadali po ng access sa atin. Mararamdaman ng karamihan na ito po ay turn off dahil nga masyado tayong accessible, masyado siyang nadadalian sa atin mga utol.
In dealing with the person na binabasura tayo, binabaliwala, ay kailangan maintindihan po natin yung mga priorities niya. Ito po mga utol ay hindi lang po naglalaro sa isa. Dahil nga po ang tinutukoy natin, hindi ako priority. Kumbaga parang single lang po yung nakikita natin. Mali po ito mga kapatid. Meron kasing trabaho, merong pamumuhay, merong pamilya, merong financial. Iba-iba po kasi ang priority ng isang tao. Dapat nang sa ganon, maintindihan mo mabuti kung papaano ka lulugar doon sa mga iba-ibang factors na yon. Kasi dito tayo nalilito eh. Dahil akala natin ito po ay isang single line lang. So doon lang tayo nag-worry, doon tayo naapektuhan. Pero nakakalimutan natin na kailangan suportahan pala natin yung business side or trabaho ng taong ito. And also we have to understand yung love life. We also have to understand his personal life, his family life, mga kapatid. Akala kasi natin sakop itong lahat ng isang relationship or love priority, mga utol, yung kanyang relationship. Kaya doon tayo nakatutok. Pinupukpok natin siya, even nasa negosyo siya o nasa trabaho siya, kailangan i-express niya yung pagmamahal niya. Kung halimbawa naman na nandun siya sa mga kaibigan niya at nagsasaya siya doon mga utol, nagdidiman tayo. Ang gusto natin, i-priority pa rin po niya yung relationship. Sa ganun mga utol, dito nagkakaroon ng komplikasyon dahil hindi ito maiintindihan ng taong ninanais mo maging priority ka. Kung gusto mo maging priority ka mga utol, ay kailangan maintindihan mo ang separated situations na to. Iba-iba po kasi ito mga utol. Hindi lang yung relationship ang dapat din niyang tutukan. Naintindihan ko na ang relationship is one of the top priority dapat ng isang tao. Pero we have to understand yung three aspects. Relationship, which is love, respeto, understanding, at yung demand mga utol. For example, siya po ay kailangan na nandun sa golf course dahil kasama niya yung boss niya. Huwag nating pressurein yung taong ito mga utol dahil yun ang priority niya sa mga oras na to. Hindi mag-fit yung gusto mong love priority at yung kanyang business opportunity together. Siguradong magka-clash kayo at magkakaroon ng problema. Kung halimbawa naman na naghahanap siya ng respeto, dahil for example, kasama niya yung mga ibang tao na mahalaga din sa kanya, tapos naghahanap na naman po tayo ng priority dahil ang priority natin, yung relationship love priority. Understanding, respect, love priority, mga utol, magka-clash na naman kayong dalawa. Hindi na naman po kayo magkakasundo. Bakit ko sinasabi ito mga utol? Dahil ito po ay nagre-resulta sa misunderstanding. At ang kahulihan nga po nito, nagiging negative yung tingin niya sa atin. At kaya nga po tayo ay nababasura. Pag nararamdaman natin ito mga utol, doon tayo nagpapanik. Dito lumalabas yung ating panic mode at doon na nga po kayo nagka-clash ng iyong partner. Dahil magdidemand na tayo eh. Ang iisipin natin, o bakit nandun ka kasama mo yung boss mo, bakit hindi mo man lang ako natawagan mga utol?
Nawala na yung understanding side natin. Kasama niya yung mga tropa niya, ang pakiramdam natin may nangyayari doon na hindi natin alam. Hindi ka na nagtiwala, mga utol. Lahat ng mga bagay na to ay nasa sense niyang negativity, nang sa ganon ito po ay nauuwi dun sa pagbabaliwala sa atin. Ang ibig sabihin ko dito, huwag tayong magpanik at mag-focus dun sa relationship or love priority dahil ang isang individual ay may mga separated opportunity or priorities din. By understanding or doing this, mga kapatid, binibigay mo sa kanya, ay parang nagsisignal at ipinararating mo dito sa taong to na mahalaga din yung mga vital situations na to, na mahalaga din sa'yo, yung mga kinukonsider niya na vitals in life. Kasi yon bilang tao, mga utol, may mga bagay na importante sa kanya na sometimes natatawa tayo, sometimes hindi natin maintindihan. Na ang palagay natin, bakit inuuna mo yun? And then we tend to forget na magkaiba nga po pala kayong individual. May mga ibang priority. Maaari kasing ikaw ay mahilig sa mga halo-halo, pero siya naman ay mahilig sa kape. Hindi pwedeng pilitin mo yung isang tao na magkape kung ang gusto niya ay malamig or ice cream. Pero kung re-respetuhin mo yun, iintindihin mo yung gusto niya, mga utol, at papakita mo rin na meron kang self-respect naman towards you, within you, ay siguradong makikita ka niya na importante, na dapat i-priority. Supporting his or her own priority, mga utol, ay napaka-effective kung gusto mong asikasuhin ka, unahin ka, or i-value ka ng taong to. Bakit? Meron kasing dynamics na mangyayari. Kung halimbawa magpapaubaya ka dun sa mga certain areas na yon, naturalmente na hindi ka masyadong magiging available sa kanya at hindi ka magiging very accessible. Pag nangyari yon, mga utol, magkakaroon ngayon ng opportunity na mamiss ka niya, hanapin ka niya, at kailanganin ka niya. Hindi yung sinasabi ko na maghahanap pa lang siya, ay nandun ka na sa harapan at pinipresenta mo na yung sarili mo na 100%. It will never work. There's an old saying, allow him or her na hanapin ka rin, na mamiss ka. Pero hindi ko idiniretso na sabihin ko na lang sa'yo na magpamiss ka, mga utol. Dinaan ko to on certain explanation na maintindihan natin kung ano ang dapat nating gawin. Hindi yung parang nakatutok tayo doon at tingin tayo ng tingin sa telepono na iniisip natin na bakit hindi tayo pinapriority at binabaliwala tayo ng taong ito. Samantalang ang relationship or love ay dapat top priority niya, mga kapatid. May mga building blocks yan bago tayo makarating doon. At kung halimbawang hindi mo siya maiintindihan sa mga aspect na to, tatablahin ka niya, isi-set aside ka niya, babaliwalain ka niya. Marahil nangyayari po ito sa kasalukuyan. Lastly, support, understand, and respect them. Do it because that's the kind of partner you wanted to be. Ilagay natin ang ating sarili sa lugar na yon kung saan i-value niya tayo. Yan kasi ang importante. Hindi yung demand tayo ng demand na wala naman po tayo sa lugar. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat po.